Woo! Kanamito, ang sarap maligo sa ilog. Oh. Wow! Ayan mga Ka Thonying, namimiss ni Ka Thonying ang ilog na ganito sa probinsya at Aklan. Woohoo! Ang lalim. Ang lalim mga Ka Thonying, oh. Ah. Woo! Tagaliig ang kadalim, oh. Ah. Woo! Ah, sarap. Oh, di ba? Hello po sa inyo diyan. Andito si Ka Thonying naliligo sa ilog. Ito yung ilog namin na namimiss ni Ka Thonying at ano talaga ito, fresh na fresh ang water. Ayan. Ang lalim. Whew. Ah. Ang lalim, Ka Thonying. Woo. Ah, sarap. Napakasarap. Grabe talaga dito, pre. Namimiss ko na talaga to. Oh, di ba? Okay na, pre.
Na.
Yan, okay na yan.